I'm still putting the ornament on.
Parang tumabingi.
Tago. Eh, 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 eh.
<laughs> Unti lang, unti lang. Ganun eh.
Baak. Eh.
Pangatlong batch. So, ito na yung naluto na. Bumalik kami dito sa Dollarama kasi yung isa, <laughs> gusto niya, gusto niya may sarili siyang Christmas tree.
<laughs> Maliit Christmas tree, decorate ko.
Ayan, no. Bumili siya ng ganyan.
Mini or mini ornaments, tapos ganito.
Tsaka, may mini ornament siya.
Diba mukhang same?
Tapos hanapin natin yung light, mga Christmas lights ni Papa.
Light up? Huh?
Ay, excited! <laughs> Ilagay doon niya dun sa coffee table. O kasi yung medyas, may nagsuggest na kailangan kong dagdagan kasi mahahaba yung fireplace namin. So, dadagdagan ko ng isa. Hala, wala na yung kulay puti.
Ito oh!
Hindi yan. Hindi yan yung tela. Ayan na. Naubusan na kami. Kasi, ito yun. Ito yung tela. So, dahil isa lang binili ko, wala na akong kaparehas. Paano yan? Eh, dapat pala dinalawa ko na lang, no? Pero ito, nice din, no? Kaso lang, iba yung style niya, Beng. Hindi pa tapos sa pagde-decorate, eh. So, ito na lang yung dinagdag ko kasi wala na yung kulay puti na nauna kong binili. Cute naman, diba? Headband. Ay, ito ang ganda din, Beng. Medyas. Nice din, oh. Ala, oh. Beng, no? Ganda din siya. Eh, yung mga gantong panlagay sa Christmas tree, oh. Ito. Ba sa atin to, no? Sa Pinas. Ang mahal ng mga ganyan, oh. Dito, magkano yung ganyan? Depende sa klase. Meron na isang pungpong one seventy-five. Yung mga pantusok. O kaya panlagay sa vase. Tapos may mga ganito, no?
Ma, I remember having this pagbata.
Opo. Ayan, no. Dami dito. Yung ganito, four. You know, four isang bungkos na ganyan. Baka malaglag.
Ay, ito yung mga, parang mga cherries nila, Beng, oh. Ito, dos. Ganda yung maganto, oh. Tapos lagay sa vase na mataas, no? Beng, maganda yung ganto, Beng.
Ah.
Kaysa yung ganyan. Lagay sa vase. May vase tayo doon na malaki, oh. Lagay doon sa corner. Dami kang mabibili dito sa Dollarama. Yung mga pang dekorasyon sa Christmas. Huwag na muna, baka ma-over-decorate kasi. <laughs> Antayin ko muna yung para sa fireplace.
Marami na nga, ano, marami na ornament.
Oo nga. Malabo yung cam ko pala kanina. So, tara na. Ayun o, dito mga paper bags.
Bilis mo, otherwise marami ko ikuha. Feeling bata ako, hindi eh.
Mga paper bags, ang dami dyan. Ayan, uwi na kami. Tapos, papa-decorate natin kay Denise yung mini Christmas tree niya. Decorate mo yan, Beng, ah.
Aka.
Ay, meron pa pala kaming ano, uh, P T C. Parent.
Hindi na, canceled na kasi Miss Allen isn't here.
Ah, canceled ba?
Hmm.
Ala, hindi ko nakita. So, yun, may P T C dapat kami, yung Parent-Teacher Conference. So, i-check ko na lang yung email. So, pagka ganun, meron option kung gusto mong makipag-conference sa teacher na online or kaya personal dun sa school. So, simula nang nag-COVID, ginagawa namin, nagpapa-schedule ako ng online lang. So, marami namang option dun. Bale, pupunta ka lang dun. May website silang, may link ng website silang ibibigay sa'yo. Tapos, dun ka lang mag sa sign up para makapag-schedule ka ng appointment mo. So, yun. Yun, so, uwi muna kami. Tapos, ayun nga, magde-decorate muna si Madam ng kanyang mini Christmas tree. Bye! Sa bahay na lang.
Bye-bye.
Dito na kami sa bahay. So, bali ganyan. Sabit ko siyang ganyan. Hindi ko muna tinanggal yung tag niya. Yan. Ganyan na lang, no? Ayaw kasi ni Denise ng ano din, yung may uh, design-design na medyas. Gusto niya simple lang. Para ano, sabi mo, Beng? Aesthetic. <laughs> Yan, oh. Gusto niya simplihan lang na medyas. Para malagyan daw ng medyo malaki-laki. <laughs> Malaki-laking bato. Bato ni Darna. Tapos ang Denise, ayan na yung maliit niyang Christmas tree, oh.
Mm.
Hindi na nagbihis. Diretso na siya magde-decorate.
Basta ka eh.
So, ito yung mga mini ornaments na binili niya. Sana mailagay mo ng maayos, Beng, no? Last year, ito yung Christmas village niya. Yan, oh. Dollarama lang din to.
So yun na-break.
Gustong-gusto niya to. Kaso lang ito, naputol.
Kaya yung isa niyang pasabit, nandun sa, ayan o, nadoble. Puro na kami, ano dito, mga glitter. Shine bright like a diamond. Ang cute niya, no? Tapos hanapin ko nga yung Christmas light na maliit. Kinat namin. Ayan, iniksian lang. Kasi gusto daw niya yung parang dangling. Tingnan mo nga kung magiging dangling siya. Toinks.
<laughs>
<laughs> Ayan, oo nga. Dongling-dongling.
Wait, the ow, I'm poking myself.
Ay, ito ayusin mo.
Dongling.
Dongling. Ayun nga, totoo. Maganda nga siya, no? O, sige, try mo sa iba.
See?
Ito dongling mo.
Ang cute.
Pero dapat alternate yung color. Na? Meron din dun green kanina, no?
Ay, wait, how do I...
Kaso lang, mas maganda yung ganito. Para terno dito sa Mother Christmas tree. <laughs> Diba?
Paano? Wait, i-bend ko muna.
Ako be? Uh, bend mo, ano, kabila. Kabilang side. Pinahirapan kami nitong maliit na Christmas tree na to.
<laughs>
Ikot mo. Ayan.
At least cute.
Mm-mm.
Spin?
Oh. Hindi maganda yung kalalabasan nito. Lagay ko to sa labas. <laughs>
<laughs> Yung ano, ah, uh, si, yung sa pusa.
Bigay ko dun sa mga pusa.
Dito?
No. Steady lang. Hindi rin to maganda yung sobrang madami yung nakasabit, Peng. Ikot. Pag ganun. Kasi ma-overdecorated siya. Ma-overacting siya.
Ito pa, yung Christmas tree na maliit.
Ayan. Christmas tree ni Denise.
This is my Christmas tree and this is <laughs> Mama's Christmas.
<laughs>
Ta, is it cute?
Ang ganda.
Kind of. It just needs, ito four, yung ornaments, one fifty.
Mm-mm. Magkano to, Beng? Four dollars? Oo. So, bale, ano lang yan? Seven. Seven dollars, meron na siyang sariling Christmas tree. O, diba?
Cute!
Sulit. Nice na?
Pretty.
Mm-mm.
Kaso ito favorite ko. Kaso na-break.
Mm-mm.
This is my favorite. I'll put it right
So, meron pa siyang sobra. Ayan pa, oh.
Ito, ilagay ko.
Ay.
Uh, charot.
Wag, Beng. Doon na lang siya, Beng. Sayang. Yun na lang.
Why?
Wag na, dyan lang sa sarili niya. So, yan. Okay na kami. Ready na siya sa Christmas.
Yee!
Pero wala pa siyang gift. <laughs>
Wish list, wish list.
Aray.
Careful.
Ayan.
Ah, ang cute!
Yeah! Tuwang-tuwa. <laughs> Ang ganda na.
Pretty. Wait, pwede pa shine sa light?
Oo nga. Oo. Ang cute.
Parang sisimba. <laughs>
<laughs> Para ka sa kristan. <laughs>
Chosen one.
Nagawa tayo ng turon. Tuturon tayo tapos pagkakape. Kasi, ayan, meron akong dalawang balot ng saging. Tapos wala tayo pala langka pa. Ayun, meron tayong spring roll wrapper. Ay, meron dyan si Mom. Hiramin muna natin yung hinog. Ayun, no, meron kami doon hinog na ano, langka. No? Hiramin ko muna yung hinog na langka. Tapos, meron tayong pulang asukal. Ayan. Kala mo nagkakaubusan ng pulang asukal. Mm-mm. Walang stock. Walang stock ng pulang asukal dito sa Freshco na pinupuntahan ko. Eh, bakit ka naaalis? Ay, akala ko pa naman ikaw maghiwa dito. Ito mo lang yan. Ayan. Yan. Palalambutin lang natin kasi matigas pa. Tapos ito mamaya gagawin nating lugaw. Ayan, chicken wings to. Tapos lagyan ko lang ng halo yung malagkit tsaka yung regular rice. Yan, ito na po yung ating langka. Uh, hiwa-hiwain lang natin ng maliliit. And slice lang natin yung saging. Slice na rin natin yung ating langka.
Ito na po yung in-slice ko na saging, yung langka, yung ating brown sugar, yung pambalot, tsaka meron tayong tubig na pang-brush. Yan, start na natin balutin yung ating saging. So, i-dip muna natin siya dito sa brown sugar. Ayan. And then, lagyan natin ng konting langka. Tapos, brush natin yung dulo ng wrapper ng tubig. Tapos, isil na natin. Prito na tayo kasi mainit na yung ating mantika. Yan o. Init na ba? Yan, mainit na. Pwede na yan. Kunin natin yung ating pang-ipit. Ayan.
Yan na, oh. Oh, pwede na natin ikutin. Oh. Ito yung kaldero ko, umiikot. Ayan. Sarap. Nangangamoy yung langka. Ah, natin. Ito na siguro to. Yun. Luto na. Hop. Konti na lang. Bago natin kuhanin. Hmm. Dulas. Yun, pwede na. Ayan, oh. Uh-huh. Ayan. Salang tayo ulit. Hmm. Pangatlong batch. So, ito na yung naluto na. <laughs> Timpla ka na ng kape. Timpla ka na ng kape kasi yan na yung merienda mo. Oh.
Ngiti nga ako eh. Oh.
Mm. Nagtimpla ka na pala. Tikman nga natin to. Tikman natin. Init. Mm. Hap. Yung tunog, diba? Tama lang yung lasa. Tama lang yung tamis.
No.
Hap. Mm. Dagdagan pa daw natin. Makakabusog din kasi, no? Kahit isang piraso lang. Pero titimpla tayong kape. Yun.
Ngayon naman, magluluto tayo ng lugaw. So, meron tayong chicken wings. Ayan, may asin na siya. Igigisa natin siya sa sibuyas, bawang, at luya. Ayan, tipid-tipid muna tayo. Bahay-bahay lang muna. Luto-luto ng merienda. Saka, syempre, diba, mas maganda yung lutong bahay. Iba talaga. So, ayan na, nagisa ko na yung ating wings. Ayun, may nalimutan pala ako. Ayan, no, nalimutan ko yung tanglad. Ayan. Frozen kasi yan, kaya, <laughs> ayan, no, diretso pa. So, maya-maya, ilagay ko na yung ating bigas. Usok. Ayan, mas maliwanag. Ayan, lagay na natin yung ating bigas. Oop! Tumatalon yung ating tanglad. So, ayan. Gisahin lang natin saglit, tapos lagyan na natin ng sabaw. Ayan. Ayan, palambutin na lang natin yung ating bigas. Ayan. Lagyan natin ng turmeric. Ayan. Para may konting kulay. Lagyan natin konting patis. At lagyan ng paminta. Ayun. Ano? Natin ilaw. Masyado kita. Ayan, palaputin lang natin kasi medyo hindi pa ma... hindi pa ganun kaluto yung ating bigas. Ayan. Timplahan natin ng asin. Medyo matabang eh. Tsaka chicken cube.
Malapit na maluto. Konting kulo na lang. Yan, luto na. Ito na yung ating lugaw. Gigisa ako ng garlic. Grind na natin para ma-fried na natin. Hmm. Dali. Ayan. Ayan yung ating garlic. Ayun, luto na yung ating garlic. Ah, bango. Off na natin para hindi masunog. Kasi pumapait ito pagka nasusunog. Ayan. Pwede na natin ibudbud to sa ating lugaw. Ayan. Tapos hiwaan natin dahon sibuyas ang ating lugaw. Ayan o. Oh. Game na. Pwede na kumain. Let's eat!